Dito nagumpisa ang lahat na parang dati ay nagkakahiyaan pa ang dalawa. Ngunit first time nilang magduet dito ay kitang-kita na ang kanilang chemistry.
Three.
Na kahit dito ay mukhang matahimik pa si Belle at hindi makulit. Pero syempre nung nagkakilala na sila ay lumabas na ang kanyang pagka-jolly.
Red.
At tignan mo naman ngayon ay malayo na ang narating ng DonBelle. Kahit magsolo pa silang dalawa ay tiyak na susuportahan ng kanilang fans dahil ganun din silang dalawa sa isa't isa. Ngunit sabi nga nila, ayaw nila ng ibang ka-love team, gusto nila ang isa't isa. Pati nga ang kanilang fans ay umabot sa iba't ibang bansa at meron na nga silang out of town together. Pero manifesting na sana ay magkasama sila sa ibang bansa na magbakasyon or kasama nila ang kanilang kaibigan. Dahil alam naman natin ay pagod na pagod ang dalawa dahil sa kanilang taping. At marami rin silang bansa na gustong puntahan together.